Alam mo parang may mga tukso sa ano, ha, sa pagiging TikToker ha, kung ano-anong mga ino-offer, paano mo na-handle 'yon, 'di ba?
Oo.
Ano pong ano po, mga tukso?
Hindi, siyempre sa TikTok marami kang mga ano, mga fans, 'di ba? Mga nagme-message and everything, 'di ba? So, parang meron bang mga bading, 'di ba?
Mga bading halimbawa, 'di ba may mga bading pa nagme-message sa'yo sa TikTok?
Oo.
Ah, marami naman.
Marami.
<chuckles>
Ay. So, paano mo hina-handle yung mga ano sinasabi? <chuckles>
Oh.
Mga malaswang bagay.
Ah!
Ah, yun na.
Gano'n?
Pero,
Paano mo hina-handle?
hina-handle ko naman po siya like normal lang, parang hindi ko naman papansinin kasi the more you feed po sa mga gano'n, the more sila na, um, oo, parang the more napapatulan ka po.
Pero Kurt, paano mo naiwasan yung mga ano, yung mga offer na halimbawa, kasi may mga TikToker na may mga scandal eh, parang gano'n. Paano mo nakokontrol 'yon? Paano mo na ano?
Mm.
Alin alin po yung
O mayroon na ba? Yung mga TikToker nagkakaroon ng scandal.
Yung mga oo.
Paano ko po naiiwasan?
Oo, oo.
Or hindi mo naiwasan? Charot!
<laughs>
Etos lang.
<laughs>
Ah.
<laughs>
So, wala kang dapat ikatakot kasi 'di ba may mga TikToker na may mga lumalabas na scandal na lang, 'di ba?
Wala, opo. Opo.
Oo.
Kumbaga kung sa kanila issue po nila, sa kanila na po yun.
Oo.
Ako po focus lang sa sarili and iwas sa mga gano'n.
Correct.
Mm, correct.
Ayan.